Nadama mo na ba na ang iyong mga binti ay hindi na gaano kalakas tulad noong una? Siguro, ang pag-akyat sa hagdan ay nagpapahapo sa iyo ng higit kaysa dati, o ang simpleng paglalakad sa paligid ng kapitbahayan ay parang isang hamon. Kahit ang pagtayo ng matagal ay maaaring magdulot ng pananakit sa iyong mga binti na hindi mo nararanasan noon. Madaling isipin ay ganoon talaga siguro kapag tumatanda, ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na hindi kailangang maging ganoon? Ang mahinang binti ay hindi lamang natural na bahagi ng pagtanda. Sa katunayan, sa pamamagitan ng tamang pagkain at simpleng pagbabago sa pamumuhay, maaari mong baligtarin ang panghihina ng binti, muling itayo ang iyong lakas, at muling kumilos ng may kumpiyansa, anuman ang iyong edad. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang isa sero mabisang pagkain na makakatulong na palakasin ang iyong mga binti, protektahan ang iyong mga kasukasuan, at panatilihin kang masigla. Ngunit hindi pa dyan nagtatapos. Bibigyan din kita ng isang simpleng natural na resipe na pinagsasama-sama ang mga sangkap na ito sa isang madali at masarap na inumin upang matulungan kang mabawi ang iyong lakas ng mabilis, mas mabilis kaysa sa inaakala mo. Ang katotohanan tungkol sa panghihina ng binti. Bago tayo sumabak sa mga pagkaing makakatulong sa iyo na mabawi ang iyong lakas, pag-usapan natin ang isang mahalagang bagay. Naniniwala ang karamihan na ang mahinang binti ay normal na bahagi lamang ng pagtanda. Marahil ay naisip mo na rin iyan mismo. Ngunit narito ang katotohanan, hindi kailangang maging ganito. Sa maraming kaso, ang panghihina ng mga binti ay hindi lamang tungkol sa pagtanda. Ito ay tungkol sa nutrisyon. Habang tumatanda tayo, ang ating mga katawan ay nangangailangan ng higit pa sa tamang mga sustansya upang mapanatiling malakas ang mga kalamnan, nababaluktot ang mga kasukasuan, at matibay ang mga buto. Sa kasamaang palad, marami sa mga pagkaing kinakain natin ngayon ay puno ng asukal, hindi malusog na taba, at mga naprosesong sangkap. Hindi lamang nito inuubos ang ating enerhiya, ngunit maaari pa nitong mapabilis ang pagkawala ng kalamnan at palalain ang pananakit ng kasukasuan. Ngunit narito ang magandang balita, sa pamamagitan ng paggawa ng ilang simpleng pagbabago sa iyong dieta, maaari mong pigilan ang pagkawala ng kalamnan at muling itayo pa ang lakas na akala mo ay nawala na ng tuluyan. Hindi pa huli upang maging mas malakas, mas madaling gumalaw at bumalik sa paggawa ng mga bagay na gusto mo. Kaya, simulan na natin ang isa sero mabisang pagkain na tutulong sa iyo na kontrolin ang iyong kalusugan at panatilihing malakas ang iyong mga binti sa mga darating na taon. Isa, mga itlog, ang tagapagtayo ng kalamnan. Ang mga itlog ay isa sa mga pinakamahusay na mapagkukunan ng dekalidad na protina, at ang protina ang pangunahing bloke ng gusali na ginagamit ng iyong katawan upang ayusin at palakasin ang mga kalamnan. Habang tumatanda tayo, ang ating mga kalamnan ay natural na nagsisimulang mawalan ng mas, ngunit ang pagkakaroon ng sapat na protina ay makakatulong na pabagalin ang prosesong ito at baligtarin pa ang panghihina ng kalamnan. Ngunit hindi lang iyon.
Ang mga itlog ay mayaman din sa vitamin E na gumaganap ng mahalagang papel sa pagpapanatili ng lakas ng buto. Kung walang sapat na vitamin E, ang iyong mga buto ay maaaring humina at maging marupok na nagiging mas madaling kapitan ng mga pagkahulog at bali. Mahalaga ang malalakas na kalamnan, ngunit ang malalakas na buto ang humahawak sa lahat. Upang makuha ang pinakamaraming benepisyo, subukang kumain ng dalawang itlog sa isang araw. Maaari mong tangkilikin ang mga ito na pinakuluang, nilaga, o nilaga, kahit anong gusto mo. Isipin na sinisimulan ang iyong umaga sa isang mainit na plato ng nilagang itlog, ang sikat ng araw na sumisilay sa iyong bintana ng kusina, at alam na sa bawat kagat, pinupuno mo ang iyong katawan upang manatiling malakas at malaya. Ito ay isang maliit at simpleng ugali na maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa iyong pakiramdam araw-araw. At huwag mag-alala tungkol sa alamat ng kolesterol. Ipinakita ng mga kamakailang pag-aaral na ang katamtamang pagkonsumo ng itlog ay perpektong malusog, kahit na para sa mga nakatatanda. Kaya sige, basagin ang ilang itlog at simulan ang iyong araw sa tamang paa, o dapat kong sabihin, sa tamang binti. Dalawa, spinach, ang tagapigil ng pulikat. Nakagising ka na ba sa gitna ng gabi dahil sa biglaang pulikat sa binti? O marahil ay naramdaman mong sumisikip ang iyong mga binti pagkatapos lamang ng maikling paglalakad. Ang mga pulikat na ito ay maaaring higit pa sa nakakainis. Kadalasan, ito ay tanda na ang iyong mga kalamnan ay hindi nakakakuha ng mga sustansyang kailangan nila. Diyan pumapasok ang spinach. Ang madahong berdeng gulay na ito ay puno ng mahahalagang mineral tulad ng magnesium, potassium, at iron na ang lahat ay gumaganap ng mahalagang papel sa paggana ng kalamnan at pagpigil sa pulikat. Tumutulong ang magnesium na mag-relax ang iyong mga kalamnan pagkatapos kumontrata, na binabawasan ang paninigas at tensyon. Binabalanse ng potassium ang mga likido sa iyong katawan na pinapanatili ang iyong mga kalamnan na hydrated at walang pulikat. Sinusuportahan ng iron ang malusog na daloy ng dugo na tinitiyak na nakukuha ng iyong mga kalamnan ang oxygen na kailangan nila upang gumana ng maayos. Upang mapanatiling malakas at nababaluktot ang iyong mga binti, maghangad ng isang tasa ng spinach bawat araw. Madaling idagdag ito sa iyong dieta. Maaari mong ihagis ito sa isang sariwang salad, ihalo ito sa isang smoothie, o igisa ito ng bahagya sa dagdag na virgin olive oil para sa isang mainit at masarap na side dish. Isipin na nakaupo sa isang masarap at makulay na plato ng iginisa na spinach, alam na sa bawat kagat, hindi ka lamang nagtatamasa ng pagkain, kundi pinapakain mo rin ang iyong katawan at pinapanatili ang mga pulikat na iyon sa binti. Kaya sa susunod na ikaw ay nasa grocery store, huwag baliwalain ang isang bungkos ng spinach na iyon. Ito ay mas malakas kaysa sa hitsura nito. Tatlo, salmon, ang tagapagtanggol ng kasukasuan.
Kung nakaramdam ka na ng paninigas sa iyong mga tuhod o nakaranas ng pananakit sa iyong mga balakang pagkatapos ng mahabang araw, hindi ka nag-iisa. Habang tumatanda tayo, ang ating mga kasukasuan ay natural na humaharap sa higit na pagkasira, na humahantong sa paghihirap at pagbawas sa pagkilos. Ngunit mayroong isang masarap na natural na paraan upang lumaban, salmon. Ang salmon ay isang powerhouse pagdating sa omega negatibo tatlo fatty acids. Ang mga malulusog na taba na ito ay kilala sa kanilang mga anti-inflammatory properties na tumutulong na bawasan ang pananakit at paninigas ng kasukasuan. Sa pamamagitan ng pagpapababa ng pamamaga, maaaring protektahan ng omega negatibo tatlo E ang iyong mga kasukasuan na ginagawang mas madaling gumalaw ng walang hirap. Dagdag pa, ang salmon ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina na sumusuporta sa paggaling ng kalamnan at pinapanatiling malakas ang iyong binti. Ngunit hindi pa dyan nagtatapos ang mga benepisyo. Ang salmon ay mayaman din sa vitamin at calcium na parehong mahalaga para sa kalusugan ng buto. Malalakas na buto at nababaluktot na mga kasukasuan, iyan ang perpektong kombinasyon para sa pananatiling aktibo at malaya. Upang masulit ang salmon, maghangad ng dalawa hanggang tatlong servings bawat linggo. Maaari mo itong i-grill, i-bake, o idagdag pa sa isang sariwang salad. Siguraduhing iwasan ang pagprito nito sa hindi malulusog na mga langis. Panatilihin itong simple at kapaki-pakinabang upang mapanatili ang lahat ng mga kapaki-pakinabang na sustansya. Isipin na nagtatamasa ng isang mainit at malambot na piraso ng inihaw na salmon para sa hapunan, alam na ang bawat kagat ay nakakatulong upang paginhawahin ang iyong mga kasukasuan at palakasin ang iyong mga kalamnan. Ito ay isang masarap na paraan upang mamuhunan sa iyong kalusugan at panatilihing madaling kumilos ang iyong mga binti. Kaya sa susunod na nagpaplano ka ng iyong mga pagkain, isipin ang salmon hindi lamang bilang isang masarap na pagkain, kundi bilang isang natural na lunas para sa iyong mga kasukasuan at kalamnan. Apat, mga saging, ang pampasigla. Nakakaramdam ka na ba na mabigat o pagod ang iyong mga binti kahit na pagkatapos lamang ng maikling paglalakad? O marahil ay nakaranas ka ng biglaang mga pulikat sa kalamnan na tila nagmumula sa wala. Maaaring ito ay mga palatandaan na kulang ang iyong katawan sa isang mahalagang sustansya, potassium. At walang mas madali o mas masarap na paraan upang makuha ito kaysa sa isang saging. Ang mga saging ay isang mahusay na mapagkukunan ng potassium, isang mineral na tumutulong na kontrolin ang balanse ng likido, pagkontrata ng kalamnan at mga signal ng nerbiyo. Kung walang sapat na potassium, mas madaling kapitan ng pulikat, panghihina, at pagkapagod ang iyong mga kalamnan.
Gumaganap din ang potassium ng papel sa pagpapanatili ng malusog na presyon ng dugo at pagpapabuti ng sirkulasyon na mahalaga para sa pananatiling malakas at masigla ng iyong mga binti. Ngunit hindi lang iyon. Nagbibigay ang mga saging ng mabilis at natural na mapagkukunan ng enerhiya. Ang kanilang mga natural na asukal ay nagbibigay sa iyo ng agarang dagdag, habang tinitiyak ng kanilang fiber na dahan-dahang pinapakawalan ang enerhiya, na pinapanatili kang nagpapatuloy sa buong araw ng walang biglaang pagbagsak. Para sa pinakamahusay na mga resulta, kumain ng isang medium-sized na saging sa isang araw. Ito ay ang perpektong merienda bago maglakad, pagkatapos mag-ehersisyo, o anumang oras na kailangan mo ng kaunting pag-angat. Maaari mo itong tangkilikin ng mag-isa, hiwain ito sa iyong oatmeal sa umaga, o ihalo ito sa isang smoothie na may yogurt at turmeric para sa dagdag na tulong sa kalusugan. Ilarawan ito, papunta ka sa isang paglalakad sa umaga, sumisikat ang araw, at katatapos mo lang tangkilikin ang isang sariwa at hinog na saging. Nakakaramdam ka ng magaan, masigla, at handa ng kumilos, alam na ang iyong katawan ay may gasolina na kailangan nito upang magpatuloy. Kaya sa susunod na medyo matamlay ang iyong mga binti, abutin ang isang saging. Ito ang perpektong pampasigla ng kalikasan. lima. Quinoa, ang nagpapalakas. Kung naghahanap ka upang muling itayo ang lakas ng kalamnan at panatilihing malakas ang iyong mga binti, ang quinoa ay isang game changer. Hindi tulad ng maraming butil, ang quinoa ay isang kumpletong protina na nangangahulugang naglalaman ito ng lahat ng siyam na mahahalagang amino acids na kailangan ng iyong katawan para sa pag-aayos at paglaki ng kalamnan. Ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian, lalo na habang tumatanda tayo at natural na nawawalan ng mass ng kalamnan. Ngunit ang quinoa ay hindi lamang tungkol sa protina. Mayaman din ito sa fiber, magnesium, at iron na lahat ay nag-aambag sa mas mahusay na paggana ng kalamnan at paggawa ng enerhiya. Tumutulong ang magnesium na kumontrata at mag-relax ng maayos ang iyong mga kalamnan habang tinitiyak ng iron na nakakakuha ang iyong mga kalamnan ng sapat na oxygen upang gampanan ang kanilang pinakamahusay. Dagdag pa, ang quinoa ay walang gluten at madali sa digestive system na ginagawa itong isang perpektong karagdagan sa anumang dieta, lalo na kung mayroon kang mga sensitivity sa pagkain. Upang suportahan ang lakas ng iyong binti, magdagdag ng dalawa kutsara ng nilutong quinoa sa iyong mga pagkain. Maaari mo itong gamitin bilang base para sa mga salad, ihalo ito sa mga sopas, o ihain ito bilang isang masaganang side dish. Isipin na nakaupo sa isang makulay na quinoa salad, alam na ang bawat kagat ay nakakatulong upang muling itayo ang iyong lakas at panatilihing madaling kumilos ang iyong mga binti. Ito ay simple, masarap at hindi kapani-paniwalang makapangyarihan para sa iyong kalusugan. Kaya sa susunod na ikaw ay nasa kusina, palitan ang puting bigas o pasta na iyon ng quinoa. Madarama mo ang pagkakaiba sa loob ng ilang panahon.
Anim. Kamote, ang panggatong sa pagtitiis. Nakakaramdam ka ba na masyadong mabilis maubos ang iyong enerhiya, lalo na kapag nakatayo ka ng matagal? Diyan pumapasok ang kamote. Ang mga makulay na orange na gulay na ito ay puno ng mga complex carbohydrates na nagbibigay sa iyong katawan ng pangmatagalang enerhiya, perpekto para sa pananatiling malakas at matatag ng iyong mga binti sa buong araw. Hindi tulad ng mga simpleng asukal na nagdudulot ng pagtaas at pagbagsak ng enerhiya, ang mabagal na pagtunaw ng carbs at kamote ay nakakatulong na mapanatili ang matatag na antas ng asukal sa dugo, na nagbibigay sa iyo ng pagtitiis na kailangan mo para sa mga aktibidad tulad ng paglalakad, pag-akyat sa hagdan, o kahit na paghahalaman. Dagdag pa, ang kamote ay mayaman sa potassium na tumutulong na maiwasan ang mga pulikat sa kalamnan at beta-carotene, isang antioxidant na sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan ng kalamnan at kasukasuan. Upang gatungan ang iyong mga binti at katawan, maghangad na kumain ng kalahati ng katamtamang laki ng kamote sa iyong mga pagkain. Ang mga ito ay hindi kapani-paniwalang maraming nalalaman. Maaari mo itong i-roast, durugin o i-bake. Magdagdag ng drizzle ng dagdag na virgin olive oil at isang sprinkle ng turmeric para sa dagdag na anti-inflammatory boost. Isipin na nagtatamasa ng isang mainit na inihaw na kamote, alam na hindi ka lamang kumakain ng masarap na pagkain, kundi binibigyan mo rin ang iyong katawan ng gasolina na kailangan nito upang manatiling aktibo at masigla sa buong araw. Sa kamote sa iyong dieta, makakaramdam ka ng handa na harapin ang anumang bagay, mula sa isang paglalakad sa parke hanggang sa isang araw na ginugol kasama ang pamilya. Pito. Dagdag na virgin olive oil, ang pampakinis ng kasukasuan. Kung naninigas o sumasakit ang iyong mga kasukasuan, lalo na sa mga tuhod o balakang, maaaring oras na para magdagdag ng isang simple, ngunit makapangyarihang sangkap sa iyong dieta, dagdag na virgin olive oil. Ang langis na ito na malusog sa puso ay hindi lamang mabuti para sa iyong cardiovascular system, kundi isa ring natural na paraan upang mabawasan ang pamamaga at protektahan ang iyong mga kasukasuan. Ang olive oil ay mayaman sa malusog na monounsaturated fats at naglalaman ng isang compound na tinatawag na oleocanthal na may mga katangian na katulad ng mga anti-inflammatory na gamot. Nangangahulugan ito na makakatulong ito na mabawasan ang pananakit at paninigas ng kasukasuan na ginagawang mas madaling gumalaw ng komportable. Dagdag pa, sinusuportahan ng mga malulusog na taba at olive oil ang paggana ng kalamnan at tinutulungan ang iyong katawan na sumipsip ng mahahalagang sustansya, tulad ng vitamin E, na mahalaga para sa kalusugan ng buto. Para sa pinakamahusay na mga resulta, maghangad ng isa hanggang dalawa kutsara ng dagdag na virgin olive oil bawat araw.
I-drizzle ito sa mga salad, inihaw na gulay, o ihalo pa ito sa iyong nilagang itlog sa umaga. Siguraduhin gamitin ito ng hilaw o sa pagluluto na may mababang init upang mapanatili ang mga makapangyarihang sustansya nito. Isipin na nagdaragdag ng isang light drizzle ng ginintuang olive oil sa iyong mga pagkain. Alam na sa bawat kagat, pinapakain mo ang iyong mga kasukasuan at pinapanatili ang iyong katawan na nababaluktot at walang sakit. Ito ay isang simple at masarap na paraan upang suportahan ang kalusugan ng iyong binti at patuloy na gumalaw ng madali. Walo, mga nuts at buto, ang kit sa pag-aayos ng kalamnan. Pagdating sa pananatiling malakas at malusog ng iyong mga binti, ang mga nuts at buto ay maliit ngunit makapangyarihan. Puno ng mahahalagang sustansya tulad ng magnesium, zinc, at malulusog na taba, gumaganap sila ng mahalagang papel sa pag-aayos ng kalamnan at pagpapalakas. Tumutulong ang magnesium na mag-relax at gumaling ang iyong mga kalamnan pagkatapos ng aktibidad na pumipigil sa pulikat at paninigas. Sinusuportahan ng zinc ang paglaki ng kalamnan at pinalalakas ang iyong immune system na tumutulong sa iyong katawan na gumaling at manatiling malakas. Ang malulusog na taba na matatagpuan sa mga nuts at buto ay nagbabawas ng pamamaga sa iyong mga kasukasuan na pinapanatili silang nababaluktot at walang sakit. Kasama sa ilan sa mga pinakamahusay na pagpipilian ang mga walnuts, almonds, pumpkin seeds, at chia seeds. Hindi lamang sinusuportahan ng mga ito ang kalusugan ng kalamnan, kundi nagbibigay rin ng isang kasiyasyang merienda na nagpapalakas ng enerhiya na nagpapanatili sa iyong pakiramdam na busog ng mas matagal. Upang mapanatili ang iyong mga kalamnan sa pinakamataas na kondisyon, maghangad na kumain ng isang maliit na dakot, anim hanggang isa sero, ng mga nuts o isang kutsara ng mga buto bawat araw. Idagdag ang mga ito sa iyong oatmeal sa umaga, iwisik ang mga ito sa yogurt, o tangkilikin ang mga ito bilang isang merienda ng mag-isa. Isipin na sinisimulan ang iyong araw sa isang mangkok ng creamy yogurt na nilagyan ng crunchy almonds at walnuts, alam na binibigyan mo ang iyong katawan ng mga sustansya na kailangan nito upang manatiling malakas at aktibo. Sa mga nuts at buto sa iyong dieta, makakaramdam ka ng higit na sigla at handa na harapin ang anumang darating. Siyam, yogurt, ang nagpapalakas ng buto. Ang malalakas na binti ay hindi lamang tungkol sa mga kalamnan. Ang iyong mga buto ay gumaganap ng malaking papel sa pagpapanatili sa iyo ng matatag at mobile. Diyan pumapasok ang yogurt. Ang creamy at masarap na pagkain na ito ay puno ng calcium at protina na parehong mahalaga para sa pagpapanatili ng malalakas na buto at kalusugan ng kalamnan. Pinapanatili ng calcium na siksik at malakas ang iyong mga buto na tumutulong na maiwasan ang mga kondisyon tulad ng osteoporosis na maaaring humantong sa mga marupok na buto at mas mataas na panganib ng mga pagkahulog.
Tumutulong ang protina sa pag-aayos at paglaki ng kalamnan na tinitiyak na ang iyong mga binti ay nananatiling matatag at may kakayahang suportahan ang iyong pang-araw-araw na mga aktibidad. Sinusuportahan din ng yogurt ang kalusugan ng bituka, na gumaganap ng isang nakakagulat na papel sa kung gaano kahusay na sumisipsip ng mga sustansya ang iyong katawan at namamahala sa pamamaga. Upang makuha ang pinakamaraming benepisyo, maghangad ng isang daan at limampu gramo, mga isang tasa, ng natural na walang tamis na yogurt bawat araw. Maaari mo itong tangkilikin bilang isang almusal, isang merienda, o gamitin pa ito bilang isang creamy base sa masarap na pagkain. Magdagdag ng isang dakot ng mga nuts o isang drizzle ng honey para sa dagdag na lasa at nutrisyon. Isipin na nagtatamasa ng isang cool at nakakapreskong mangkok ng yogurt sa hapon, alam na ang bawat kutsara ay nakakatulong na palakasin ang iyong mga buto at panatilihing matatag at matatag ang iyong mga binti. Ito ay isang simple at masarap na karagdagan sa iyong dieta na maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa kung paano ka gumagalaw at nararamdaman araw-araw. Isa zero, turmeric, ang panlaban sa pamamaga. Kung nakikitungo ka sa paninigas, pananakit ng kasukasuan, o ang nagtatagal na pananakit sa iyong mga binti pagkatapos ng aktibidad, maaaring oras na upang magdagdag ng turmeric sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang makulay na ginintuang pampalasa na ito ay ginamit sa loob ng maraming siglo bilang isang natural na lunas para sa pagbabawas ng pamamaga at pagsuporta sa kalusugan ng kasukasuan. Ang sikreto ay nakasalalay sa curcumin, ang aktibong compound sa turmeric. Ang curcumin ay may makapangyarihang anti-inflammatory at antioxidant properties na tumutulong na protektahan ang iyong mga kalamnan at kasukasuan mula sa pagkasira. Maaari rin itong bawasan ang pananakit ng kalamnan pagkatapos mag-ehersisyo at pagbutihin ang paggalaw ng kasukasuan na ginagawang mas madaling manatiling aktibo at walang sakit. Upang makuha ang mga benepisyong ito, magdagdag ng kalahating kutsarita ng turmeric sa iyong mga pagkain bawat araw. Maaari mo itong iwisik sa inihaw na gulay, haluin ito sa mga sopas o nilaga, o ihalo pa ito sa isang mainit na tasa ng tsaa o isang smoothie. Para sa dagdag na boost, pagsamahin ang turmeric sa isang pinch ng black pepper. Tinutulungan nito ang iyong katawan na mas epektibong sumipsip ng curcumin. Isipin na humihigop ng isang nakapapawing pagod na turmeric tea sa gabi o nagdaragdag ng isang ginintuang glow sa iyong mga paboritong pagkain. Alam na binibigyan mo ang iyong katawan ng mga tool na kailangan nito upang labanan ang pamamaga at panatilihing kumikilos ang iyong mga binti ng komportable. Sa turmeric sa iyong dieta, makakaramdam ka ng mas magaan, mas nababaluktot, at handa na harapin ang anumang darating. Paano gawing isang supercharged na recipe sa pagpapalakas ng binti ang mga pagkaing ito?
Ngayong alam mo na ang isa sero mabisang pagkain na makakatulong na panatilihing malakas at malusog ang iyong binti, isulong pa natin ito. Paano kung pagsamahin mo ang ilan sa mga sangkap na ito sa isang simple at masarap na recipe na hindi lamang masarap, kundi nakakatulong din na muling itayo ang kalamnan, protektahan ang iyong mga kasukasuan, at palakasin ang iyong enerhiya? Iyan mismo ang gagawin natin. Ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng isang pampalakas ng binti na smoothie, isang natural at madaling gawing inumin na pinagsasama-sama ang pinakamahusay sa mga pagkaing puno ng sustansya na ito upang tulungan kang maging mas malakas at masigla. Simula sa unang paghigop pa lang. Recipe ng pampalakas ng binti na smoothie. Mga sangkap. Isang hinog na saging para sa potassium upang maiwasan ang mga pulikat ng kalamnan at palakasin ang enerhiya. Isang kutsara ng nilutong quinoa para sa kumpletong protina upang suportahan ang pag-aayos ng kalamnan. Kalahating kutsarita ng turmeric para sa makapangyarihang anti-inflammatory benefits nito. Isa kalahati tasa ng natural na yogurt para sa calcium at protina upang palakasin ang mga buto at kalamnan. Isang kutsarita ng honey para sa natural na pagpapalakas ng enerhiya at dagdag na antioxidants. Isa kalahati tasa ng tubig o almond milk upang ihalo ang lahat sa isang makinis at creamy na inumin. Paraan ng paghahanda. Idagdag ang lahat ng mga sangkap sa isang blender. Ihalo sa loob ng mga dalawa minuto hanggang sa maging makinis at creamy ang mixture. Kung gusto mo ng isang mas malamig at nakakapreskong inumin, huwag mag-atubiling magdagdag ng ilang ice cubes. Ibuhos sa isang baso, humigop at tamasahin. Inumin ang smoothie na ito sa umaga upang simulan ang iyong araw ng may enerhiya o tangkilikin ito bilang isang merienda sa hapon upang panatilihing gatungan ang iyong mga kalamnan at mapanatiling malakas ang iyong mga binti. Para sa pinakamahusay na mga resulta, inumin ang smoothie na ito ng tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo. Pagkatapos ng ilang linggo, magsisimula kang makapansin ng mga pagpapabuti sa lakas, pagkilos, at pangkalahatang enerhiya ng iyong binti. Isipin na gumigising sa makulay at nakapagpapalusog na smoothie na ito, alam na binibigyan mo ang iyong katawan ng eksaktong kung ano ang kailangan nito upang manatiling aktibo, malaya at walang sakit. Ito ay hindi lamang isang masarap na pagkain, ito ay ang iyong lihim na armas para sa mas malalakas at mas malusog na mga binti. Mga simpleng ehersisyo upang palakasin ang iyong mga binti. Habang ang pagkain ng tamang pagkain ay mahalaga para sa pananatiling malakas ng iyong mga binti, ang nutrisyon lamang ay hindi sapat upang tunay na palakasin, pagbutihin ang pagiging nababaluktot at protektahan ang iyong mga kasukasuan.
Kailangan mong ilipat ang iyong katawan. Ngunit huwag mag-alala, hindi mo kailangan ng isang matinding gawain sa pag-ehersisyo upang makita ang mga resulta. Sa seksyong ito, ibabahagi ko ang mga simpleng mababang impact na ehersisyo na madaling isama sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang mga paggalaw na ito ay makakatulong na palakasin ang sirkulasyon, dagdagan ang pagiging nababaluktot, at pagbutihin ang iyong balanse, na ang lahat ay susi sa pagpapanatili ng malalakas at malusog na mga binti habang tumatanda ka. Isa, mga pang-araw-araw na paglalakad, ang pundasyon ng lakas ng binti. Ang paglalakad ay isa sa mga pinakasimpleng at pinakaepektibong paraan upang palakasin ang iyong mga binti. Pinapanatili nito ang iyong mga kalamnan na aktibo, pinapabuti ang sirkulasyon, at sinusuportahan ang kalusugan ng kasukasuan. Magsimula sa dalawampu minuto sa isang araw. Hindi mo kailangang maglakad ng mabilis. Tumutok lamang sa paggalaw ng tuloy-tuloy. Sa paglipas ng panahon, maaari mong unti-unting dagdagan ang iyong bilis at distansya. Subukang maglakad sa isang parke sa paligid ng iyong kapitbahayan o kahit sa loob ng bahay sa mga tag-ulan. Dalawa, mga nakaupong pagtaas ng binti, palakasin ng walang pilay. Ang banayad na ehersisyong ito ay nagtatarget sa iyong mga kalamnan sa hita nang hindi naglalagay ng masyadong maraming pilay sa iyong mga kasukasuan. Paano ito gawin? Umupo sa isang matibay na upuan na nakatuwid ang iyong likod at nakapatag ang iyong mga paa sa sahig. Dahan-dahang itaas ang isang binti hanggang sa ituwid ito sa harap mo. Hawakan sa loob ng tatlo tandang bawas lima segundo, pagkatapos ay ibaba ito pabalik. Ulitin ng isa zero beses sa bawat binti. Tatlo, mga pagtaas ng daliri ng paa, pagbutihin ang balanse at suporta sa kasukasuan. Tumutulong ang pagtaas ng daliri ng paa na palakasin ang iyong mga binti at pagbutihin ang balanse na binabawasan ang iyong panganib ng mga pagkahulog. Paano ito gawin? Tumayo sa likod ng isang upuan na humahawak dito para sa suporta. Dahan-dahang tumaas sa iyong mga daliri ng paa na inaangat ang iyong mga takong mula sa lupa. Hawakan sa loob ng ilang segundo, pagkatapos ay ibaba pabalik. Gawin ang dalawang set ng isa zero tandang bawas labinlima repetitions. Apat, banayad na pag-uunat, panatilihing nababaluktot ang iyong mga kalamnan. Mahalaga ang pag-uunat para sa pagpapanatili ng pagiging nababaluktot at pagpigil sa paninigas, lalo na sa iyong mga balakang, hita at binti. Pang-araw-araw na routine sa pag-uunat. Pag-uunat ng binti, tumayo na nakaharap sa isang dingding. Ilagay ang isang paa sa likod ng isa pa at idiin ang iyong takong sa sahig upang iunat ang likod ng iyong binti. Pag-uunat ng hamstring, umupo sa gilid ng isang upuan. Iunat ang isang binti ng tuwid at dahan-dahang sumandal pasulong upang makaramdam ng pag-uunat sa likod ng iyong hita. Pag-uunat ng balakang, humiga sa iyong likod, itawid ang isang bukong-bukong sa kabaligtaran na tuhod, at dahan-dahang hilahin ang ibabang binti patungo sa iyong dibdib.
Hawakan ang bawat pag-uunat sa loob ng dalawampu tandang bawas tatlumpu segundo at ulitin ng dalawa hanggang tatlong beses sa bawat panig. Lima. Masahe at mainit na compresses, paginhawahin at paluwagin ang iyong mga kalamnan. Maaaring mapabuti ng isang simpleng pagmamasahe sa binti ang sirkulasyon, bawasan ang tensyon ng kalamnan, at mapagaan ang pananakit ng kasukasuan. Paano ito gawin? Gumamit ng banayad na paikot na paggalaw gamit ang iyong mga kamay, o subukang magmasahe gamit ang lavender o rosemary oil para sa dagdag na pagpapahinga. Ang paglalapat ng isang mainit na kompres sa iyong mga binti sa loob ng isa zero tandang bawas labinlima minuto ay maaari ring makatulong na paluwagin ang matigas na mga kalamnan at mapabuti ang daloy ng dugo. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga simpleng ehersisyo na ito sa tamang pagkain, lilikha ka ng isang makapangyarihang routine na nagpapanatili sa iyong binti na malakas, nababaluktot at walang sakit. Ang pinakamagandang bahagi ay hindi mo kailangang gumawa ng mga oras ng ehersisyo. Ang ilang minuto lamang sa isang araw ay maaaring humantong sa makabuluhang mga pagpapabuti sa paglipas ng panahon. Susunod, magbabahagi ako ng ilang huling tip upang matulungan kang i-maximize ang mga resulta na ito at manatiling pare-pareho sa iyong bagong routine. Mga tip upang i-maximize ang iyong mga resulta. Ngayong nakuha mo na ang tamang pagkain at simpleng ehersisyo sa iyong routine, pag-usapan natin kung paano i-maximize ang iyong mga resulta. Ang maliliit at tuloy-tuloy na mga pagbabago ay maaaring humantong sa malalaking pagpapabuti sa lakas, pagiging nababaluktot, at pangkalahatang kalusugan ng iyong binti. Narito kung paano masulit ang iyong mga pagsisikap. Una, ang consistency ay susi, ang pinakamahalagang.